Gusto mo, interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw!
Huwag ganon, di masakit.
Tila binweltahan agad ni Chinita Princess Kim Chiu ang ginawang pag-amin ni Xian Lim sa relasyon nito sa producer na si Iris Lee. Sa latest episode ng It's Showtime ay biniro ni Jhong Hilario ang aktres kung pwede ba tong interviewin. Ayon kay Jhong Hilario, gusto mo interviewin ka na lang namin? Tila agad na nagbago ang mukha ni Kim Chiu sa naging hirit na ito ni Jhong Hilario at sinabing, wag na, hindi naman masakit. Gets na gets naman ng mga tagahanga ni Kim Chiu ang pinatutungkulan ni Kim sa kanyang hirit na hindi naman masakit. Anila ay ito ang buwelta o reaksyon ni Kim Chiu sa ginawang pag-amin ng kanyang dating nobyo sa kanyang bagong nobya. Samantala, bago nga ito mangyari ay napansin agad ng madlang people ang pagiging clingy ni Anne Curtis kay Kim Chiu. Matatandaan kasi na ganitong-ganito ang Showtime family kay Kim Chiu tuwing meron itong pinagdadaanan. Sa kabilang banda, wala pang tugon si Xian Lim sa hirit na ito ni Kim Chiu. Maging ang tinuturong bagong girlfriend ni Xian Lim na si Iris Lee ay wala pang kahit na anumang reaksyon.